Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Patuloy tayo sa ating pag-aaral. Bubuksan natin ang ating Bible dito sa Galatians. Galatians 1 verse <clears throat> 8 hanggang 9. Ito ang ating babasahin. Ito yung pinakamahalaga lang na verse na ating babasahin. Yung pinakamabigat ang kahulugan. Sa 8, datapwat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Sa verse 9, ayon sa aming sinabi ng una ay muli gayon ang aking sinasabi. Ngayon, kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na ay maitakwil. Alam niyo mga kaibigan at mga kababayan, ang ipinangangaral ng ating apostol na si Pablo ay ang Mesaya o ang tawag ay Kristo. Ang Mesaya, ang Panginoong Yeshua Mesaya. Ngayon, ang sabi niya, kung may mangaral sa inyo na iba kaysa kanyang ipinangangaral, ay itakwil. At dito pa nga sa unang verse ay sinasabi kahit na anghel pa yan na mangaral na iba sa kanyang ipinangangaral at sa mga apostol na iba, ay maitakwil. Ganon kasigurado si Apostol Saul sa kanyang ipinangangaral. Bakit mga kaibigan? Sapagkat na-experience mismo ng apostol na Saul or Paul na kausapin siya ng ating Panginoong Yeshua Messiah. Di ba? Na-experience niya at ang ipinangaral sa kanya, ang itinuro sa kanya, ay siya rin kanyang itinuturo. E bakit naman sinasabi niya na kung hindi pareho sa kanilang pangangaral ay itakwil? Kasi hindi yan aral ng Panginoon. Alam niyo mga kaibigan at mga kababayan, ang aral ng Panginoon ay nandito lang lahat sa banal na kasulatan. Ang hindi nandito na itinuturo ng mga tao, yan ay aral ng mga tao. At yan ay parte ng mga salit-saling sabi ng mga tao o tradition ng mga tao. Kaya ano ang sabi ng Panginoon? Itakwil. Ibig sabihin, huwag natin tanggapin. Huwag nating tanggapin. Huwag nating tanggapin bilang yan ay bahagi ng kaligtasan, bahagi ng ating gawain para sa Panginoon, sapagkat may mga pagsamba na kunyari ipagpapakumbaba. Pagpapakumbaba. Ngunit ito ay sabi ng ating apostol na si Saulo at ng mga apostol, ito'y pagpapaimbabaw na pagsamba. Pagsamba sa mga anghel.
Ang mga anghel, mga kaibigan, ay alam natin na may mga anghel na pinalayas ng ating Panginoon sa langit sapagkat sila ay nagmataas. At ang mga anghel na ito, dito sa sanlibutan, sila ang nag-uudyok sa mga tao upang ipangaral taliwas ang taliwas doon sa inuutos ng ating Panginoon. Kaya ang ating Panginoong Yeshua Messiah naparito upang magbigay ng mga aral ng kanyang ebanghelyo. Ang kanyang ebanghelyo ay nakasulat sa banal na kasulatan. At ano ang sabi ng Apostol Pablo? Ang ebanghelyo na nakasulat dito. Ngayon, kung may mangaral na wala sa ebanghelyo ng ating Panginoon, katulad ng inaaral ng ating mga apostol at ning apostol na Saul or Paul, itakwil. Huwag nating paniwalaan, huwag nating tanggapin, isipin natin na yan ay tradisyon lamang ng mga tao, hindi aral ng Panginoon. Napakahalaga, mga kaibigan, na ang aral ng Panginoon ang pure na ating sasabihin, ipangangaral sa mga tao, may kaakibat sa kaligtasan. Ngunit kung mayroong mga ibang aral labas dito sa banal na kasulatan na sasabihin ito'y kaparte ng kaligtasan, ito ay hindi katotohanan. Sapagkat hindi pwedeng ang sabi-sabi ng mga tao ay pwedeng maging aral ng kaligtasan. Ang aral ng kaligtasan ay ang ating Panginoong Yeshua lamang ang nagbigay. Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan.